Hello po, ako si Doktora Hilda Ong, yung Agarang Serbisyo Lady. Pag-usapan po natin ngayon araw na ito tungkol po sa ang bagong taon, New Year sa wikang Ingles, ay isang pagdiriwang bilang pagsalubong sa panibagong taon sa buhay ng mga Pilipino. Wika nga, bagong taon, bagong buhay. Ito ay pinagdiriwang tuwing unang araw ng Enero, ngunit bisperas pa lamang o December, uh, December thirty-first ay makulay, masaya at maingay na ang uh, paghihintay sa hating gabi at paglipat ng taon. Ang uh, pagdiriwang ng bagong taon ay meron na pinagsamang kulturang Espanyol at Chino. Ang pagkain kung hating gabi, ang medianoche ay Espanyol. Ang paggastos sa makukulay at malalakas na paputok ay Chino. Sa gabi ng bisperas ng bagong taon, ang buong pamilya ay nagsisimba bilang pasasalamat sa biyaya ng nakaraang taon. Pagkatapos, bago sumapit ang alas dose, ang pamilya ay nagsasalo-salo sa medianoche, sisindi, sinisindihan ang mga rebendador at kwitis bilang makulay na pagsalubong sa bagong taon. Pero ngayong taon, ang uh, nais ng D I L G na sana sa mga L G U na lang ang magpapaputok. Kung kumbaga tayo ay manunood o kaya pupunta tayo sa mga mall na meron silang designated area na pwede nating panoorin. Maraming pamahiin ang mga Pilipino sa pagdiriwang ng bagong taon. Isa ang pangkumpleto sa maraming prutas na bilog sa hapagkainan. Nakikita po ninyo ito na meron akong mga ibang-ibang klase ng prutas, yung mga bilog. Pero yun na, pero number one na dapat nandyan ay itong pineapple. Pineapple, tapos meron tayong honeydew, pears, at uh, ano pa nandyan? Dragon fruit, suha. Bahala na po kayo. Pwede din ang chico. At uh, ito ay depende naman sa ano ang kakaya ng inyong budget. Uh, katulad ng iba, ang, ang, uh, yung iba hinahanda nila ay labing, lab, uh, labing dalawang uh, klaseng prutas kasi ito ay nagre-represent ng labing dalawang buwan ng, uh, ng, uh, ng isang taon, di ba? January to December, twelve months. Ibig sabihin ng, at, uh, kumbaga naglagay tayo ng labing klaseng, klase ng prutas, uh, from January to December, meron tayong makakain. And then at the same time naman, mag-ipon, uh, kumbaga dapat meron din isang, uh, isang uh, container na punong-puno puno ng bigas. Ibig sabihin para ta, kung para buong taon, may tayo, meron tayong makakain. At nakikita po ninyo dito, meron din akong nilagay na isang uh, envelope na ampaw. Ngayon, ito ay depende po sa inyo kung anong laman ang gusto nyo ilagay. Ah, kadalasan ay uh, uh, walo ang ang bilang. So, dito sa loob ng envelope, ay nilagay ko walong, uh, walong tig fifty pesos.
Ito yan, walong tig, uh, tig fifty pesos. Yan. Pero uh, nasa sa inyo, nasa sa inyo kung ilan ang gusto niyo. Kung gusto niyo tigo one hundred, five hundred, one thousand, nasa sa inyo yon. Pwede, pwede, pwede na itong uh, fifty pesos. Kasi sa ngayon ang twenty eh, coins eh. Uh, coins na lang ang nakukuha ninyo sa bangko. So pinaka, pinakamaliit na denomination na bill ay itong fifty pesos. At pinili ko fifty pesos dahil ito ay kulay pula. So kulay pula ang nilagay ko dito sa loob ng ampaw. Yan, itapos, pagkalagay po ninyo sa red envelope, yan ang ilalagay, ilalagay na po ninyo kasama sa mga prutas. Ibig sabihin, marami tayong makain at the same time na may ano, kumbaga yung pagdating sa saan yung sa business ninyo, sa negosyo, o kaya sa iyong pinapasukan, na talagang uh, hindi kayo maubusan ng pera. Yan, dito natin siya ilalagay sa basket, dito sa fruits, sa basket kung saan nandun po ang mga prutas para yan, isa sa isa yun ang ginagawa. At isa pa ang pagsusuot ng damit na may design yung bilog. Katulad to sa akin ngayon, suot ko na merong polka dot. Para, kasi ang ibig sabihin ng mga na bilog-bilog ay swerte. Sa ating paglakbay sa buhay, bawat isa sa atin ay mayroong kaakibat na saya at lungkot na dinada sa ating buhay. Sa pagsalubong ng bagong taon, ating ingiti at isaya na itong panibagong yugto ng ating buhay. Sa kabila ng pagsubok na dinaan natin sa taon two thousand twenty-three, lagi po tayong mag-isip ng positibong pananaw na nasa bagong taon na ito, uh, pagpasok ng two thousand twenty-four, kahit anong pagsubok na dumating, lagi po tayong handa at matapang sa lahat ng agos ng buhay. Kesa yung pagmasdan na ating isalubong ang bagong taon na saya, na masaya tayo kasama ating mahal sa buhay. Ang iba, malayo man sa iba't ibang pamilya, lalo na sa ating mga O F W na sa ibang bansa, at ibang dahi-, at yung iba naman ay may ibang-ibang dahilan. Pero lahat ng iyon ay merong kaagibat ng dahilan kung bakit. Pero sa panahon ngayon, kahit hindi nyo sila makasama, sa, pa-, sa pamamagitan ng Viber, Messenger, o WeChat, nakakausap naman natin ating kapamilya. Paano ba kayo magdiriwang ng pagsalubong sa bagong taon? Maingay? Pero sana wag mausok kasi yan ang, ina, yan ang iniiwasan natin. Pero dapat masaya. Tuwing umaga ng Enero uno o January first, mistula kasi may katatapos lamang ng gera. Kapag yung, yung mga nagpapaputok, kaya sana, sana wala na. Mag-ingay na lang tayo. Torotot o kaya mga takip ng, ng mga kaldero. Ah, yung mag-, mag-ingay lang lang tayo. Yung iwasan na lang yung gumamit ng paputok.
At uh, ano pa ang uh, ibang kaugalian ninyo gawin sa pagsalubong ng bagong taon? Dapat ka daw magsuot ng damit. Katulad ng kanina, nabanggit ko na, magsuot po tayo ng damit na may polka dot dahil ang bilog ay swerte sa bagong taon at ito ay sumisimbolo sa pera. Hindi kaya mas magandang ang... Pero sabi nila, bakit ano bilog? Kasi ang bilog daw nga isa ngayon ay coins. Bakit hindi daw rectangular? Kasi bawal yung mga kanto-kanto, yung may mga matutulis. Yung kumbaga yung rectangular pattern, kasi yung di ba ang pera, hugis ng ating pera ay rectangular. Pero sa ating ano, sa dito sa kultura natin, o sa feng shui, dapat bilog. Katulad ito suot ko, bilog, puro bilog. Malagay, maglagay ng pera sa bulsa, at uh, para laging na may, kapag kumbaga para laging may pera. Pero siyempre siguraduhin mo walang butas, ah, baka masayang naman yung pera mawala. At uh, kung meron man kayong mga utang, at uh, dapat bayaran ninyo para pagpasok ng bagong taon, wala na kayong pinoproblema na utang. Tuwing uh, medianoche, nagluluto ng pasta o pansit para long life. Ang paniniwala ito, mahabang buhay. Naghahain din ng mga malagkit, katulad to ng palitaw, biko at iba pa. Para kumbaga sabi nila, dikit-dikit ang uh, very close ang pamilya. Yung bang sa bawat miyembro ng pamilya ay maging uh, uh, warm at uh, hindi nag-aaway, nagtutulungan, at uh, kumbaga may nag-sharing ng kanilang mga kung ano mang meron mga blessing, tulong-tulong sa mga, sa kung let's say meron kayong mga kapatid na medyo mas mababa ang sweldo o, o nawalan ng trabaho, yun, tulungan natin. Bukod pa dyan, isang uh, hindi nakakaligtaan, tradisyon natin ang mga Pilipino, ay uh, ito, yung paghahain ng, uh, ng uh, prutas, sa, nabanggit ko kanina, yung paghahain ng prutas. Kaya katulad ngayon, nakita po ninyo na meron po akong naka, nakahain po ng mga prutas para sa pagsalubong at para maging maswerte at masagana ang bagong taon. Kung minsan hindi naman talagang bilog, pero ipinipilit naman isama. Yung mga iba, pinipilit isama. Pero ang pineapple kasi hindi siya bilog, pero prosperity, pang, uh, kumbaga, uh, swerte ang simbolo ng pineapple. Kaya ako po ay muli po ay, uh, muli po ako ay napapasalamat po sa inyo, lalo na po uh, ako po yung uh, uh, producer po ng Health and Travel at Serbisyo Publiko. Thank you, thank you po sa pagtangkilik po sa programa Health and Travel at Serbisyo Publiko. Mapa D W B L man o let's say sa, sa pagpasok ng bagong taon, tayo ay kung madagdagan man tayo ng isa pang radio station, ito'y malalaman po natin. Pero ako po ay muli nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa pagtangkilik, sa mga kaibigan ko, sa mga relatives. Thank you, thank you po. Na hindi lang po dito sa Pilipinas, yung iba po nasa L A, nasa Amerika, at uh, yung iba nasa Canada, lalo na kapag ako ay gumagawa ng mga vlog, ay saan-saan po nakakarating kasi ang ating topic ay laging very informative. Yung, kumbaga, yung Yung mga topic na hindi ninyo alam na iniisa-isa ko, ini-explain ko para sa inyo. Kaya happy, happy New Year po sa inyo lahat. See you po again po sa January, eh, sa pagpasok ng, uh, pagpasok po ng year two thousand twenty-four. Happy, happy New Year to you and to your family.
Lane. If you have four bags or more, you may endorse them to our bagger personnel at the package counter service. For assistance, glad to be of service to you all, and we thank you for shopping at Robinson Supermarket.